Eh, tira! Isa! Dalawa! Tatlo! Isa! Dalawa!
Dapat ay hihilahin pa kaya no? So ayan mga kahaafcook, magsisigang tayo ng tulingan. Pampiritos sa kanila.
Ha?
Pampiritos. O galunggong.
Ayaw ang
O pampiritos lang.
Ha?
Pampiritos sa kanila, galunggong.
Baby shark.
Mano-mano ngayon ang birada. At sira ang birada. Hindi na tayo, later. Kain muna tayo mga kahaafcook. Ayan mga kahaafcook, nag-aayos sila ng birada. At karya pa mamaya. Nakaarya na po. Good morning mga kahaafcook. Bali, nakaarya na kami. Ito tapos na, sirokin na lang mga kahaafcook. Hindi po tayo nakapag-video gawa ng nagtrabaho tayo. Ayan yung huli ng series kagabi mga kahaafcook.
Hindi na hangoy yan. Dito, dyan lang yan.
Time check mga kahaafcook, alas 6 ng umaga.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
So ayan mga kahaafcook, magandang umaga. Nakaarya na po kami. Bali hindi tayo nakapag-video mga kahaafcook nung nag-aarya, tayo nagtrabaho muna. Ito ang ating free time na makapag-video. Ayan, magsisirok na po mga kahaafcook sa huli namin. Bali, alas 6 ng umaga mga kahaafcook.
Ayan, nagsisikuha sila ng pain sa lamarang mga kahaafcook.
Subukan na diyan. Aba! Dito ang tao! Binigay sa lalim! Ano? Patuloy na lang muna tayo dito! Pagbubat!
Masakit sa dibdib pare.
Oy, dito na! Dito muna!
Sir, Mexi.
Ito na tulong muna kay Dito. Ay, napupukuhan.
Ayan mga kahaafcook, naggagayak na po si Kids ng tali sa sirok.
Nasira ang?
At magsisirok na kami mano-mano. Gawa po ng nasira ang birada kanina.
Sabi kami babe lang.
Ha? Behave ka lang.
Shout out po nga pala sa iyo mga silent viewers.
Tinatanggal lang yung yelo sa bodega mga kahaafcook. At sisirokin na itong isda. Pero meron ka masasabi? Shoutout mo muna ang mga family Bartolome. Ah.
Wala.
Ah. <laughs> Tablado.
Vlog mo yung dalawang yan.
Kaya mga kahaafcook, oh.
Nagbababag na sabi na sana yung mga kasama mo sa vlog, yung babag. Ginawa mo good. Uy! May ano? One, Press, patay mo yung press. Uy, parang dilaw. Nice try. Sibo, pero sibo.
So ayan mga kahaafcook, mag-uumpisa na magsirok.
Tara, babawi.
Babawan, malalim.
Tagi, tagi na, tagi.
Malalim. Bawi ay! Matumata na! Malalim, kiki! Biyahe na dyan, biyahe na! Dito, dito, para tayo maaram.
Dito,
Ito pala yung mga susay. Pare, bangon at maipit ng
Mamaya mo kalagin, mamaya mo kalagin. Atas na.
Tigil! Bumalikin!
Ay.
Aba!
Yan, saan nadadala yung kanto ay?
Ayan, lutang ng isda mga kahaafcook. 10 cooler.
Tigil agad ay. Baba, baba! Tigil mo na! Aro?
Eh, tuloy. Ikaw naman ako, strobo.
Dito! Dito, ilagay ninyo yung inyong hawak. Dito ah. Hindi yung bitawan.
Muna dan kanto.
Sa kanto!
Kanto to. Muna.
Ayaw!
Huwag na yan, pag-iwalayin na lang.
Okay, pating.
Muna oh.
Lalagyan ng estrobo.
Uy! Dali, uy!
Ay, pating!
Tignan mo kayo, tignan.
Ayan mga kahaafcook, sisirok na ulit.
Bra, bra, bra!
Huwag nang kabuhatin, huwag ka dyan. Bagay na lang. Alalay lang yan, alalay.
Oh,
Time check, nag-aalas 7 na ng umaga mga kahaafcook. Mga 6:40.
Oh,
Ay, pagsapalaran si Idol.
Sige, sir, ako ikaw lang taga dyan, ako tagaila.
Bra, bra!
Taas, taas, taas.
Bra, bra! Bra, bra!
Oh, isa, dalawa, tatlo. Oh, isa, dalawa, tatlo.
Ayan, pangatlong serok na mga kahaafcook. Ay, hindi po magamit yung malaking serok at may diferensya ang birada. Ano sira pare?
Sira ang ulo mo.
<laughs> Loko ka.
Kikuman! Tali, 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 tali.
Oh, galing.
Parang ano ah, parang bago yun ha.
Porchak Jumo nga tayo na eh.
Pare, makakuha tayo dito ng mutya.
Anong mutya?
Oh, dalawa na.
Maraming mutya.
Oh, isa, dalawa, tatlo.
Bayag! Mutya ka na naman.
Ayaw na na, nasa bahay na.
Oh, isa, dalawa, tatlo.
Mahirap na bumalik doon.
Isa, dalawa, tatlo.
Hindi mo ka na pumunta eh.
Walang ulam pa rin.
Dapat ang marami. Isa ako na. Isa ako.
Gibi! Gibi, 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 gibi. Hello. Taga US.
US na ba? <laughs> Galing mo talaga si Ray.
Ano na lang tagangat yan? Taga dito.
Oh, dalawa.
Kung malaking serok mga kapo, kung magagamit dito mga limang serok lang siguro to.
Bay, isang sirok natin, ay ba sabi mo lima?
Isa.
Limang serok pare pag yung malaki gagamitin.
Ayun.
Linawin mo.
Huwag niyo kangatin, kaibigan. Na, dalawa, dalawa.
Isa. Isa.
Eh, inyo ay ikaw na lang para maganda pagpatak. Yang takip. Doon tayo.
Tayo?
Itagilid ninyo na.
Pare, doon na.
Dapat ay hihilahin pa kayo, no? Ang
Takay.
Huwag ninyo muna kahit ang kuwan. Uy.
Kiko, Kiko ma.
Walang laman. Kasi walang laman.
Bodyguards pa lang pare kayo.
Natama din sa kamay. Sabi ko na siya. Ha?
Shout out.
Masulo, pag tinas, masulo. So, mag-aantay na lang tayo mga kahapkok ng maluluto ulam.
Alas 8, tapos na.
Ora.
Alas 8, tapos na magsirok.
Ay, sira ang birada eh, malinis ang gamit.
Pare kasi ano, ayos na yan. Gani ko pares pare kasi dito ay. Oh. Oh, okay. Ay, sharp, sige. Aba, ay, grabe lang. Okay. No! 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 Pagkabitin. Ah, pagka ano na.
So ayan mga kahapkok, bali nagsisirok pa sila doon sa unahan. Nagpunta muna tayo dito sa huli para magluto ng kanilang ulam na makakain mamaya pagkatapos mag-design. Di ba pare? Okay sa alright. <laughs> O ayan mga kahapkok, nakuha lang si Utol ng lulutuin ulam. Habang siya nakuha, magpiprepare na ako ng lulutuin. Ayan na pala, kumuha na si Utol. Ayan mga kahapkok, papalang tayo ng tulingan. At ating lulutuin. Ano luto? Sinigang. Sinigang daw mga kapok. Sinigang sa Anor, Sampalok.
Di ba mga kapok, pakita ko sa iyo.
<laughs> Wala pang laman ay. So ayan mga kapok, magsisigang tayo ng tulingan. Pamperitos sa kanila.
Ha?
Pamperitos. O galunggong.
Ay, ang
O pamperitos lang.
Ha?
Pamperitos sa kanila, galunggong.
Baby shark.
Pare, palangin mo na. So ayan mga kapok, magsasaka muna ako ng pinakulong tubig bago magpalang ng tulingan. At ito ang ating ulam ngayong umaga.
So ay mga kapok, nagsaklang na ako ng tubig na may irigado. Tayo magsisigang. Habang sila nagsisirok pa mga kapok. Ayan. Mano-mano kasi nasira ang birada. Inaayos pa ni Kapitan sa ni Kuya Regine. Dito muna tayo mga kapok at tayo magpapalang ng isda. Habang nagpapakulo ng tubig. Time again.
Saan dito sa inyo?
Okay.
Hindi mo kasi lang.
Oh.
Tata aking tatalit lang.
Ay mga kapok, magpapalang na tayo ng tulingan.
Dito mo lang may sigarilyo, sa ko na yun.
Nagpapakulo na ako ng tubig mga kapok. Mano-mano ngayon ang birada. At sira ang birada.
Hindi na to, so. Later. Hindi yung kakaya pag walang takip. Ay, iya.
Ano naman ganun?
Ay, gilawin nga eh.
Ikaw, nga na yung mga yan. Kaya 5% naman.
Nakapalit na ako, man yan.
Nakatinik na.
Ba, dahan-dahan ka, baka mata mo'y tamaan.
<laughs>
Mahirap ang mata matamaan, matalsikan.
So ano ba ito? Pasanggit lang yung akin, yun ang pasintro.
Ay, inuna na kita, baka itadtarin mo rin ako. Lahat pala pag nag-iiwa kang ganyan, may ano ka, yung gas mask din. Para, hindi goggles, yung pang welding ba?
Goggles. Butlo!
Para iwas talsik ang mata.
<laughs>
Kasi masilang bagay ang mata eh.
Los, los.
Oo, pinakamasilang bagay ang mata.
Butlo! Saka paulit-ulit.
Yan, sa akin dito ah.
Oo, kunin mo na. Mga bituka.
Pare, ano yung may adobuhin?
Hindi.
Ha? Iyoko, ito, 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 ito ka.
Yan,
Bilihin.
Oo.
Palala ko ha, palala.
Oo.
Dali.
Madugo, madugo.
Ah. Oh, mga apo. Ang iyong mata. Baka matamahan.
Ilag, ilag, ilag. Ilag at madugo.
Ayoko.
Kulang yan pare, kulang.
Ha?
Kulang yan.
Ay, eh.
Ilang piraso na kayo? Apat.
Walang asukar.
Lima yan, may isa pa din ha.
Ano, isa pa pala yan.
Nalaglag yata yung isa eh.
Yan yun.
Ito, si Busing, tiro.
Tama naman yan kayo kagabi, ano? Gabi, tantad ka naman doon.
Felix, nasa yung gasmas mo? Meron kang gasmas.
Buto!
Nag-iiwa, eh, baka matalsikan. Mahirap na.
Ito, di ito. Tapos mo. Ano yan?
Si Nelson siguro ito, welder, no, Ikaw, panahon na siguro.
Iyo.
Sa panahon mo, welder ka.
Aba, noon, number 2 ko doon eh.
Ay, number 2. Pare dito yung welder, pare.
Ha?
Nung panahon pa niya. Eh, siyempre, walang goggles no ginagamit. Eh, namaga ang mata.
Wala na eh. Naitag mo na yun.
Wala, wala.
Okay, oh, sabi ko tabi eh.
Namaga ang mata.
Loko ka talaga yun ah.
Kinayawari ka ito. Eh, wala, wala, tinanggal na.
Namaga ang mata, namula ng namula.
Kaya ganito yung kinayula ko.
Masalamat kayo dyan, may ginagawa ako. Hindi kita magantihan.
Kinayula ko.
Buto! Adoboy mo isa yan?
Prito na, prito.
Sobra sa, ano, kaka-welding. Yan.
Aba!
Hindi na nailog.
Bato-bato sa langit. Ano kung galit. Pero dali ka naman doon sa...
O kaya mga kapok, tapos na tayo magpalang.
Dali ka naman doon sa ano, yung ano.
Maghuhugas na lang tayo ng isda. Maraming salamat sa nag-video sa atin. Shoutout sa iyo, buddy.
Naman ako dun sa... Ay, wala. Tawa sa itlog ay.
Thank you, thank you. Kaya nakaluto na tayo mga kapok ng sinigang na tulingan.
Sariwang sariwa, mga kahapok.
Kain na na!
Kain na na tayo.
Yung gusto kumain!
Kain na na.
Mga busy pa iba sa unahan mga kapok ay may mga ginagawa pa.
Takip po ng kaldero, kahapok ang kinakainan ko dito.
Ha?
Takip.
Takip! Kala ko takip na kinakain mo ay. Pipilitos ako ng galunggong mga kapok.
Pangaon na mo, pangaon na!
Akala mo muna. Pangalan mo.
Bisaya yun, tol!
Mura mo kami ay.
Ah, Bisaya yun!
Ay, hilaw.
Hilaw?
Oo.
Hilaw!
Ang hilaw to. Hilaw nga oh.
Balik na tayo ng Veritas, mga kapko. Di paluto! Talagang ang lakas ng energy mo dyan ay! Wala kang lubot! Yes, kaya na sila mga kapko.
Mamaya na.
Kain-kain tayo mga kapkok!
Mga ulam.
Hilaw pa yan ay, dyan. Aba, yan ang dali mo naman yan. Lutuin mo!
Ulam! Bakit ang laki ng karap mo?
Saan punta natin pare?
Kuya, ay batang.
Batang. Ano nakakita?
Nakakita.
Tao.
<laughs> Mata.
Alin bangka?
Tao daw mata.
Alin bangka?
Mata ang nakakita. Tao. Mata.
Op, op! <clears throat> Ilag, idol. Titingnan natin yung inayos sa makina. Ayan mga kapok, nag-aayos sila ng birada. At karya pa mamaya.
Dito naman mga kahaafcook ay naghahayuma si Idol Kicks. Sausawan, wala.
Suka. Sa unang mata.
<laughs> Parang hindi natatagsak ang mata mo diyan bago yung susungkit.
Para malaki na lang. Kasi parang mata ito.
Ay, yung batang pare yung pumunta natin. Ni Father. Ayun, naayos nila yung birada pa mga kahaafcook. Papunta kami sa batang, kay batang ni Father daw. Walang dala sa birada mga kahaafcook. Uy, baba yata yung makina pare. Mga kahaafcook, charge muna tayo, lubat na.